Alam mo, hindi ko maintindihan kung kayong mga kriminal nakapasok sa pulis. Alam mo, sana ang pulis
Magandang araw na naman, kabayan. Sa panahon ni President Fidel V. Ramos, ang P N P Chief na si General Humberto A.
nila.
Rodriguez, ang panahon ng Philippine National Police ay may napakaraming anomalya, gayang napakalaking kapalpakan ng mga pulis iskalawags sa P N P organization.
Taas na yung respeto ng tao sa bayan. Kayo yung ang sabi ano, hindi kayo may mga kasalanan na sindikato sa droga, sindikato sa korupsyon.
Dito inaasahan na magkaroon ng total reform sa police service at maibalik ang respeto at pagtitiwala ng taong bayan sa kapulisan. Dito nagampanan niya ang kanyang trabaho. Maidagdag pa natin ang kanyang pagsira sa mga private armed groups sa Oplan Paglalansag.
Pero ako, especially you, habang buhay bantayan kayo. Pag nagkamali kayo, namatay kayo, sabihin patay.
Sa mga nagdaang P N P chief, malimit short term lagi o one year or more or less than ang termino. Naiiwan pa rin ang mga malalaking suliranin ng P N P tungkol sa korupsyon, poor governance, gender-related issues, unethical conduct, at idagdag pa natin ang mga N P A sa kanilang mga illegal na gawain.
Bakit kayo pumasok sa pulis? Anong nakain ninyo? Pulis, para lang ito sa mga taong may mamamatay. Ito makapag. Bakit pumapasok dito mga kriminal?
At sa panahon ni President Rody Duterte na tila di nakapagpahinga sa war on drugs dahil sa kabilaang operasyon hanggang buong mundo napapawaw sa makamandag na pamumuno ng presidente dahil sa matinding pamamaraan nito.
Government institution, because government is important to maintain law and order. Kayo lumutang na. Ako nag-warning lang sa inyo.
Di na nakapagpahinga sina De La Rosa, Albayalde, Gamboa, Cascolan, Sinas at Eleazar, Patanes Carlos.
Hindi ako nag-warning para ng takot. Nag-warning ako para gawin ko. Wala nang takot. Hindi kayo natakot.
Sa dami nila, walang umabot sa apat na taon na termino, lahat sa retirement na punta.
Patay kayo, punta kayo, kidnap kayo, patayin ninyo. At sinabi pa ngayon sa akin, sabi ng hepe ninyo, may lumutang na naman na patay. <laughs> Gusto talaga ninyo subukan? O pues, ibigay ko sa inyo. At para naman sa kaalaman ng taong bayan, gawan talaga ang gawin ko. Ganon talaga ang gawin ko. Let's say kayo. Yan ang usapan. Wala tayong sisihan. Kagaya rin sa mga droga, sinabi ko na sa inyo. Ano pa naman yung putang ina hindi pa ninyo maintindihan? Tapos, pag namatay kayo, maraming reklamo. Kasi ano, kay due process, kay wala. Eh, samantala kayo naman ang lumalaban. At lumalaban talaga kayo, pati kapwa ninyo polis, pinapatay ninyo dahil ayaw ninyong mahuli. Kagaya rin yung mga mayor, pinapatay sarili nilang polis, yung pa ang matapang ngayong mga, kunwari yung mga pamilya, due process, kainin mo yung due process mo.
Wala kayong silbi para sa akin. Salot kayo sa lipunan. Winawarningan ko kayo, kayong mga pil- pamilya nakikinig ngayon, nandito itong mga putang inang mga asawa ninyo, kapatid, anak. Huwag tayong magsisiyan. Pag nangamatay itong mga putang ina to, huwag kayong pumunta sa amin at magsisigaw kayo ng human rights, human rights, due process. Inawarningan ko na kayo eh. Ayaw ninyong maniwala may kasalanan itong mga putang ina to, di kausapin ninyo kung ano ang totoo. Wala pa ko gawin, inutil itong Pilipinas. Pati kayo sumasali. Kayo nga nang inaasahan ko. Paano tayo, man, paano tayo manalo dito sa kalaban natin mga N P A? Eh kung kayo mismo, putang ina, ginagawa ninyo yung ginagawa nila. Ito basta wala. Kaya ako pinatawag dito, warning. Ayan, ayan, yung balite na yan, yan ang magiging walang sisihana. Walang. Kayong mga pamilya, tingnan ninyo yung mabuti yung baka pag uwi nito, isa nito babagsak. O, ayan, kita na ninyo yung mga muka nitong mahal ninyo sa buhay.
Magagampanan kaya ni General Marbil ang kanyang tungkulin?
Tulungan ninyo ang gobyerno.
Ano sa palagay nyo, mga kabayan?
Huwag kayong matatakot sa gobyerno. O, di ako.
Ano kaya ang tatatak sa kanyang pangalan?
Ako na.
Abangan ang susunod na kabanata.
Mga
Salamat po!
With our heartfelt congratulations, we welcome Police General Rommel Francisco Marbil, who will assume the responsibilities of the thirtieth Chief of the Philippine National Police. Police General Marbil, you have my full confidence and my full support as you begin to champion a police that is pro-God, pro-country, pro-people, pro-environment. Let us work closely with you in, under, in addressing emerging threats such as cybercrime, terrorism, and transnational crimes. We shall continue to uphold the highest standards of professionalism and give the finest service to our beloved citizens. Let us now ensure that the P N P will be agents of progressive transformation in the lives of our people by ensuring the safety and well-being of every community in the land.
And so before I close, I wish to extend my gratitude to the more than two hundred thirty thousand men and women of the P N P who have been instrumental to the success of your organization and our development as a nation. I wish to extend my sincere appreciation to your families for their sacrifices and those sacrifices that they continue to make as they understand the demands attached to the uniform that you wear. With Police General Marbil as our thirtieth P N P Chief, I enjoin everyone to face the coming days with even greater fervor, determination, and optimism to achieve our goals and aspirations for the nation. Let us remain vigilant in the face of challenges and opportunities as we strive to build a bagong Pilipinas where everyone can thrive and live in peace. Mabuhay ang ating kapulisan, mabuhay ang bagong Pilipinos. Maraming salamat at magandang umaga po sa inyong lahat.